Napakaganda po nitong one peso na ito at pwede ko nga pong bilhin sa halagang five thousand pesos basta po tugma sa aking hinahanap. Unawain niyo pong maigi kung ano po ang hinahanap ko sa five peso, sa one peso na ito na N G C coin. Magandang araw mga ka-old coin buyer. Ito nga po pala at patuloy pa rin po tayo naghahanap ng mga one peso N G C coin. At ang isa nga po dito ay hard to find at pwede ko nga pong bilhin sa halagang five thousand pesos mga ka-old coin buyer. Meron po akong hinahanap na isang hard to find na two thousand eighteen upper mint mark mga ka-old coin buyer at pwede ko nga pong bilhin sa halagang five thousand pesos basta po two thousand eighteen. Kung makikita nyo po ito mga ka-old coin buyer, isusum ko po. Iyan po, makikita nyo po itong mint mark na andito po. Ito po ang mint mark niyan. Ang hinahanap ko po ay two thousand eighteen na upper mint mark mga ka-old coin buyer. Ayan po. Ito naman po ay two thousand eighteen ito. Kung makikita nyo po ito, two thousand eighteen lower mint mark. Ang hinahanap ko po na two thousand eighteen ay yung upper mint mark na ito po. Ito po yung mint mark niya. Tapos ito naman po yung taon two thousand eighteen. Bibilhin ko nga po pala sa inyo sa halagang five thousand pesos. Basta po yan ay two thousand eighteen na upper mint mark mga ka-old coin buyer. Yung iba po nagsisend lang ng kung ano-ano. Nagsisend sa akin ng gantong upper mint mark ngunit two thousand nineteen. Yun po ay hindi ko po binibili. Ang binibili ko po ay yung two thousand eighteen na upper mint mark mga ka-old coin buyer. Kung makakita po kayo ng two thousand eighteen upper mint mark ay bibili ko po sa inyo sa halagang five thousand pesos dahil napaka-rare po nito at kukonti lang ang ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga ganitong klaseng mintage mga ka-old coin buyer. Kaya po kung makakita kayo ng mga ganitong one peso ay i-check nyo pong mabuti ang mga taon at baka po hawak nyo na ang aking matagal nang hinahanap na rare at hard to find coin na one peso N G C coin year two thousand eighteen upper mint mark. At bumibili pa rin po pala tayo ng mga ibang klase pang barya kagaya po nitong twenty-five centimo na year two thousand six. Ito pong twenty-five centimo na ito, ito po ay B S P. B S P series. Ngunit ito po ay nabibili sa halagang three thousand pesos kung ito po ay year two thousand six. At ang ito, ito naman pong kulay puti na twenty-five centimo, binibili rin po ito ngunit hindi ganong kataasan. one thousand five hundred po para dito. two thousand seventeen po ang binibili ko nito mga ka-old coin buyer. Ito pong dalawang ito ay may presyo na. Basta po tugma sa taon na aking hinahanap mga ka-old coin buyer. Kaya po, i-message nyo po ako kung makakita kayo ng mga ganitong klaseng hard to find at bibili ko po sa inyo sa halagang three thousand saka one thousand five hundred. Marami pong salamat.